Ayan guys ha, ano yan? Oh, grabe ang lakas ha. <laughs> Di ba? Ang lakas. Ayun guys, at andito tayo ngayon sa Lubao, Pampanga, kung saan ipapakita natin yung mga boga na pinapaputok dito ng mga kabataan. Ayan.
Ito po.
Ayan. Anong pangalan mo?
All Jake po.
Ayan, si Old Jake tsaka si si Jerome.
Jerome po.
Ayan, si Old Jake at tsaka si Jerome. Ayan, papaputokin nila yung boga. Papakita natin yan. Ayan, papaputok sila. Para iwas sa paputok na maputulan ng daliri, kamay, kaya boga gagamitin nila dito. Ayan. Ayan, titignan natin kung gaano kalalakas ang mga boga rito. Ayun, ang lakas oh. Kita, ayun, kita niyo pa. Ayun, ayun, lakas. Nakakabingi, nakakatanggal ng tutuli.
Ay.
Oh, di ba? Ano yung inaano niyo dyan? Yung binabala niyo, aceton?
As. Asitan po.
Ah, aceton. Pakita mo ay aceton. Ayan. Hmm, lakas.
Kubet na ako ito. Hindi, ganito talaga to. Slato mo.
Magsabay kayo, sabay. Maganda yung sabay nyo. Ang lalakas oh.
<laughs> Di mo po.
Sino gumagawa rin yan? Kayo rin.
Opo. Dali lang po gawin to.
Sabay nyo para ano, titignan natin kung sino yung pinakamalakas. Uy.
Kaya di ako putok na ako.
Nasa reels na kayo niyan.
Sumama ka doon para ano, kita ka.
Sumama, anong gagawin ko doon?
Pero ipaputok ka.
Ayaw ah.
Ayaw. Lagi balahan mo ng ano, marami. Aceton yung ano nila dyan, nilalagay nila. Ayan ah. Tapos inaalog pa. Inaalog niyo yan, oh. Ayan, ginaganyan nila. Ayan. Ayan, paiikutin. Tapos, ayan. Mm, lakas. Talsik yung tipaklong. Lipad yung tipaklong sa ano, sa mga damuhan. Oh, ayun, inahagis pa. Ayun, lakas oh. Lipad yung ano, <laughs> bubuyog.
Na sila Alden?
Eh, nasupot.
Na, Tom?
Supot.
Pagpahin ko po.
Na sila Alden? Di ba anong ano? Nandiyan kayo lahat?
Andiyan sila?
Saan?
May mga boga sila, may mga cricket, wala naman ano, acetone.
Marami rin kayo nagaganyan. Ang lakas ah. Ayan, ma-testing natin. Ah, hawak mo ito. Yan, ganyan, tutok mo lang. Yan, pa-testing ako. Ay, ano pa pala. Yan guys ha, ano yan? Oop! Grabe, ang lakas ah. <laughs> Di ba? Ang lakas! Mas safety yan. Kaysa sa bibili kayo ng mga paputok, mas okay yan. Di ba?
Kaso gastos sa ano, gastos sa pera.
Gastos pa ba sa pera yan? Acetone?
Siyempre, bibili siya kasi ito eh.
Oo, acetone. Mura lang naman yung acetone.
Um,
Pag bibili kayo ng acetone dyan, kay Tita Jets, fifteen.
Quince. Opo.
fifteen pesos. Oh, mahina ah. Ang lakas. Yan, sabay nyo para ano, kung sinong pinakamalakas dyan.
Ay, sige. Sige. Ah, gawin ko.
Hmm, lakas ah.
Parang baril.
Parang baril, baril na. Ano yung tuwing bagong taon, ganyan ang ginagamit ninyo?
Ngayon lang po.
Ah, ngayon lang? Ngayon lang nag-uso yung ganyan? Buti naisipan nyo yung ganyan ang gamitin nyo kaysa sa mga paputok.
Oo nga.
Oh, di ba? Safety yan.
pero yung boga ng iba, di ba laki?
Oh, sa iba, ano, kawayan eh, di ba? Buti hindi kayo gumawa ng, ah, kanyon yung kanyon.
Kanyon po yan, kanyon.
May kanyon din.
Opo. Kalburo po.
Tiling.
Wala rito, wala rito kanyon.
Meron po si Alden.
See?
Si Alden.
Alden?
Di naman kanina eh.
Yung sa'yo, yung boga mo, wala. Wala kang boga. Ah, wala. Ano pangalan mo?
Turotot lang po yun sa kaya.
Kaya
Ha? Micaela? Ayan, si Micaela. Wala siyang ano, turotot lang sa kanya.
ten po, ten lang po na spray yung nagamit.
Sa kanya?
kuya, tama ko na lang taga-spray.
What? Pagpag
Bakit mahina pag ano, hindi gano'n na nalalagyan?
nasobrahan po sa aceton nun.
Ganon, pag ano, pag mahina, nasobrahan sa acetone.
Opo.
Pinapas niyo po yan sa ano, Facebook?
YouTube. Mm. Kay Kuya Roy, Triple R T V.
Kaya po pala nakita ko.
Po, pakita niyo po.
O yun, lalakas. Ayan, oh. Kitang-kita nyo naman, di ba? Oh, boga. Ah, si, anong ulit pangalan mo? Si?
Jerome po.
Jerome.
Si Jerome tsaka si Paul Jake.
Paul J.
Yan, si Jerome at Paul Jake. Ito, si Micaela, wala siyang boga. Si ano lang, si Alden. Ayun, ang lakas. Oh, di ba? Lakas.
Kaya po din.
ten po lang na spray ulit.
ten lang.
Ako na taga-ano sa'yo.
Eh, yung ano niyan, yung kinakalabit, anong pangalan niyan? Ayan, tingnan natin. Ah, ganyan. Anong tawag diyan?
Kami kuya, ako taga-spray sa'yo.
Cricket po. Cricket. Magnetic po yan, magnetic.
Cricket. Ah, magnetic. Ito, cricket, magnetic. Ayun. May, may ano yan eh. May ground yan eh, di ba?
Na.
ten. Ayaw mo.
Lakas oh.
Pati yung cricket mo, sprayan mo ito.
Lakas ng impact niya, no?
Sprayan mo.
Hindi naman nakakasakit yan, no?
Hindi po.
Minsan nga po, binabawalan po ito mag-vlog eh.
Bakit?
Ewan ko po.
Binabawalan kayo ng ano, mga barangay?
Oh.
Ay, bawal ba yan?
Baka po kasi maputukan po daw yung mga kamay po na.
Di ba hindi naman delikado yan?
Di po, pag natatanggal lang po yung mga mga tape.
Ay, ganun, malakas din.
May nano na po dito. Pero po sa amin, mahigpit yung pagkakati. Para po hindi matanggal. Oh.
Pag natanggal yung tape niya, tapos tumama sa'yo yung ano niya.
Yung aceton po masunog po mukha.
Ah, ganun. Bawal din pala yung ganyan, ano?
Opo. Pero po sa amin ma, iba yung pagkakati.
Huh. Basta matibay lang ang pagkakagawa.
Opo.
Oh, ayun ah. Basta matibay lang yung pagkakatape ninyo sa mga lata, yung P V C, yan. Mas safety yan.
Gamitin po nila yung brand na Armac. Matibay po yun.
Ayun. Ayan, inaalog-alog tapos lalagyan ng acetone.
Masukot.
Yung magnetic, ang tawag dyan magnetic. Yung aalogin, tapos tsaka pipindutin yung magnetic na yan.
Hindi raw makikita ka niyan.
Hmm, lakas, ayun.
Spray nga.
So, ayun guys ha. At lagi natin tatandaan yung pag-iingat sa ganyang boga. Yan ang boga dito sa ano, Lubao, Pampanga, di ba?
Opo.
Lubao, Pampanga.
Puro kuno po.
Purok Uno. Yan, dito lang yan sa Purok Uno matatagpuan.